Jak Roberto at Kylie Padilla, muling magtatambal sa My Father's Wife. Hey, entertainment lovers. Welcome to Star Pulse Z, your go-to source for the latest and hottest showbiz news. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell for more updates. Now, let's get into today's trending story. Isang exciting na balita ang hatid namin sa inyo ngayon, mga kapuso. Matapos ang halos 2 taon, muling magsasama sa isang teleserye ang Kapuso heartthrob na si Jak Roberto at ang versatile actress na si Kylie Padilla. At hindi lang basta-bastang proyekto ito, dahil ito ay ang much-awaited GMA drama series na My Father's Wife. Matatandaan na unang nagkatambal sina Jak at Kylie noong 2022 sa hit TV Prime series na Bolera. Dito ay gumanap si Jak bilang Pepito Toy Pitts Canlas, isa sa mga leading man ni Kylie na noon ay gumaganap bilang isang billiards prodigy. Ngayon, sa My Father's Wife, muli silang magsasama, pero mas mature at mas intense ang kanilang mga karakter. Ayon kay Jak, isang malaking jump sa character development ang kanilang gagampanan ngayon. Sa kanyang eksklusibong panayam sa GMA Network.com, sinabi niyang, "Ang laking jump nito sa character, yung character relationship namin before sa Bolera, na ito mas more into, I can say mature, kesa dun sa nakaraan." Malaki rin ang pasasalamat ni Jak na muli niyang makakatrabaho si Kylie. Sa kanilang unang tambalan, nagkaalaman na sila ng estilo ng isa't isa pagdating sa acting kaya mas madali na raw ang adjustment para sa bagong serye. "Happy ako na naka-work ko ulit siya, hindi na kami kailangan mag-adjust sa isa't isa. Alam na namin kung paano kami sa screen, kailangan na lang namin i-work out yung character." Kung excited si Jak, mas lalo raw dapat abangan ng viewers ang bagong role ni Kylie Padilla. Iba ito sa lahat ng karakter na kanyang ginampanan noon at siguradong magbibigay ito ng bagong flavor sa primetime drama ng GMA. And excited ako for her kasi parang ngayon niya lang din gagawin tong karakter na to, grabe. Abangan nyo guys, sobrang nakaka-excite. At hindi lang sina Jak at Kylie ang dapat nating abangan. Dahil ang My Father's Wife ay pinangungunahan rin ng mga bigating Kapuso stars. Gabby Concepcion, Kazel Kinouchi, Arlene Muhlach, Sue Prado, Andre Paras, Maureen Larrazabal, Snooky Serna. Ang seryeng ito ay sa direksyon ni Aya Topacio. At tiyak na isa na namang obra ito ng EV Entertainment Group na siguradong hahakot ng ratings at suporta mula sa mga Kapuso viewers. Bagamat hindi pa inilalabas ang buong detalye ng kwento, inaasahan na punong-puno ito ng drama, emosyon, at mga kontrobersyal na temang siguradong magpapaikot sa inyong damdamin.
Isang kwento ng pamilya, pag-ibig at betrayal, lahat ng elemento na hinahanap natin sa isang dekalibreng teleserye. Kaya mga kapuso, handa na ba kayong ma-in love at masaktan muli? Abangan ang My Father's Wife, malapit na malapit na yan sa GMA Telebabad. Don't forget to like, comment, and subscribe Star Pulse Z para sa mas marami pang exclusive showbiz updates at behind-the-scenes kwento.